Maraming version ng fried chicken pero hindi ko itatanggi na isa ito sa mga paborito ko, nasa top 3 ko ay ang Korean fried chicken o tinatawag din nilang dakgangjeong. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko pero yun na. Kasi every time na nanonood ako ng K-drama, lalo na nung huling kumain sila ng fried chicken sa dramang Crash Landing on You. Bumagsak ba o banggaan ito ay bumagsak o banggaan. I feel confused with that already, so to make it safe, sabihin na lang natin Chloe. Kapag kumakain sila ng fried chicken doon ay nakaramdam ako ng inggit kaya gusto ko itong lutuin. Pero lagi akong nanonood ng madaling araw, di ba? Kaya ang gagawin ko, magluluto na ako at ilalagay ko sa ref. Dahil kahit pinainit sa microwave ang recipe na ito, promise masarap pa rin. Mayroon akong 2 KLs ng chicken breast fillet dito na pinutol namin sa mga cube. Ganito lang, around isang inch cube, okay. At dito ako maglalagay ng gadgad na luya. Maglagay ka lang ng gadgad na luya. Tinadtad na bawang o gadgad na bawang. Lemon juice. Toyo. Itim na paminta. Dalawang buong itlog. Maglalagay din ako ng kaunting asin. Sige. Kaya ilagay mo na lang doon ang buo. Maaari mong i-marinate ito ngunit hindi kinakailangan. Kapag sinubukan ko ang recipe na ito, talagang paulit-ulit kong ginagawa ito. Kasi paborito ko talaga. When I tested this recipe, no marinade, just directly cook it. Kaya ayan na. At pagkatapos ay mayroon akong dito sa mangkok na ito ay cassava starch. At ito ay cornstarch. I think I put it oppositely, I put the cornstarch first and this is cassava starch. Kaya inilalagay lang namin ito ng buo. Pero paano kung wala kang cassava starch o cornstarch? Maaari kang gumamit ng potato starch hanggat alinman sa dalawa. Maaari mong pagsamahin ang potato starch at cornstarch. Maaari mo ring ilagay ang potato starch at ang cassava starch ng buo. Kung isa ka lang, masaya ako para sa isa. Maaari mo lamang gamitin ang cassava starch o potato starch. But not just cornstarch alone, okay? Mag-iiba ang kalalabasan nito. Kaya muli maaari mong pagsamahin ang cornstarch, cassava starch, cornstarch, potato starch. O maaaring potato starch lang o cassava starch lang. Hindi ka ba naguguluhan sa sinabi ko? Kaya kasing simple lang. At pagkatapos ito maglagay ka ng kaunting almirol. Upang mabuo ito sa iPaste, gagawin mo itong malagkit. Ang paggawa nito ay talagang medyo magulo. Maaari ka ring maglagay ng kaunting tubig.
Dahil ang layunin ay dumikit ito sa inihanda mong almirol. Iyon ang dahilan kung bakit ginagawa mo itong malapis na anyo. Alam mo ba kung ano dahil sa sobrang pagkahumaling sa Korean fried chicken? I think it's 2016 na or 2017 I went in Korea to study. Kung paano ko gagawin itong fried chicken. Just to be honest at natutunan ko talaga ito. Aside from the cooking school is by watching on street foods. Parang kapag gusto mong matutunan kung paano ka gagawa ng kropek. Is it kropek daw ang butt ng manok? Hindi ito napatunayan. Pagkatapos ay nanonood ka sa mga lansangan kung paano mapatunayan ang aking Diyos. Hindi mo kailangang pumunta sa Le Cordon Bleu para lang mag-aral na maging proven. Kaya panoorin lamang kung paano ito ginawa sa mga lansangan. So they're just like that, parang stick paste lang. At pagkatapos ay handa na itong iprito ito ang consistency na gusto mong makamit. Kaunti pa. Parang manok na may gravy pero ito ay hilaw, wag mo kainin. Sige. Nagiinit na ako ng mantika, magpiprito na ako. Kaya ito ay ito kapag ito ay natatakpan ng eye paste na. Pairan mo na ito sa iyong kalahati at kalahati. Kalahating kamoteng kahoy at kalahating gawgaw. At pagkatapos ay itapon mo lang, oh my oil is hot already. Gumagamit ako ng vegetable oil na ang kalahati ay hinahalo sa ginamit na mantika. Kaya nung nagluto ako ng fried chicken kahapon, ang natitirang langis ay ang aking ginamit na langis para sa araw na ito. Okay lang yung mga nauna, huwag magsisikip ng mantika. At gaya ng lagi kong itinuro sa iyo, kung gusto mong haluin ay gumamit ka ng chopstick. Kaya tingnan mo na lang kung gaano At gaya ng lagi kong itinuro sa iyo, kung gusto mong haluin ay gumamit ka ng chopstick. Kaya tingnan mo na lang kung gaano kasarap ang breading. Titirang langis ay ang aking ginamit na langis para sa araw na ito. Okay lang yung mga nauna, huwag magsisikip ng mantika. At gaya ng lagi kong itinuro sa iyo, kung gusto mong haluin ay gumamit ka ng chopstick. Kaya tingnan mo na lang kung gaano kasarap ang breading. So perfection right, yan talaga ang crispy breading.
So deep fry talaga ito. Iprito ko muna itong lahat bago tayo magpatuloy sa paggawa ng sarsa. Gagawa tayo ng dalawang uri, ang maanghang at ang klasiko. At pagkatapos ay ituturo ko rin sa iyo kung paano maghanda ng soy garlic. Magtatagal ito dahil gusto mong maghintay na maging mapayapa ang langis bago natin ito tanggalin. Kaya doon na lang maghihintay ang mga ito. At pagkatapos ay tingnan natin kung gaano ito kaganda. Kaya tingnan mo, proud na proud ako. Ngunit kaunti pa lamang ay dapat itong maging gininto ang kayumanggi. Hindi kami mahilig sa maanghang, pwede bang isawsaw na lang sa gravy? Sure, actually all-purpose ito. Kapag tinanggal mo ang maanghang kahit ikaw, huwag mo nang tawaging Korean fried chicken. So doon mo makikita na nagiging golden brown na. Nagsisimula na itong maging gininto ang kayumanggi ng kaunti pang pagluluto. Kaya gaya ng dati kapag nagsimula ng maging mapayapa ang langis. It's almost cooked already, actually luto na ito. Ang dibdib ng manok ay maaaring lutuin ng mabilis. Kaya tanggalin na natin yan. At pagkatapos ay pinirito ko ang natitirang batch. Sige. Kaya tatapusin ko itong iprito at pagkatapos ay sisimulan na natin ang paggawa ng ating mga sarsa. Nagprito na ako and look how crunchy. Kaya ito lang ay sobrang sarap na. What more kung lagyan natin ng spicy coating? Kaya ang maanghang na patong ay nahulog na. Mayroon kang mantikilya na ito. Hindi authentic ang spicy coating recipe ko. Actually ito ay binago ayon sa aking panlasa at kagustuhan. Bawang. May nakita pa akong bawang doon kaya dadagdagan ko pa ng bawang. At saka ito ay Korean red chili paste lang. Gochujang. Mga kalahating tasa pero hindi na pwedeng maglagay pa. Ito ay honey. Pwede ring brown sugar lang ang ilagay. Maaari rin itong puting asukal. Tilamsik ng toyo. At ang kulang na lang doon ay ang manok. Kaya ang recipe na ito ay para sa isang isang kilo ng manok. Kaya ilalagay namin ang kalahati nito doon. Oh my gosh, tingnan mo.
Ito yung mga street food na nakita ko sa Korea. Ito ay hinahagis, dadagdagan ko pa. Hindi ko mapigilan ang sarili ko kapag nakikita ko itong hinahagis. Binili ko talaga kahit busog na ako o kakakain ko lang. Kahit na marami akong hawak na bagay sa akin. Binitawan ko talaga yung mga hawak ko para lang makabili nito. Lingga. At splash ng sesame oil. Pinapatay ko ang apoy. My gosh, ang bango. Kumuha ako ng plato. And then this, to be honest, kahit malamig masarap pa din. Ewan ko ba, baka ako lang ang nakakatamad kapag malamig. Kasi last time na pumunta ako sa Korea, it's winter season. Binili ko ito sa Myeongdong sa mga street foods. Kahit malamig ay sinabi pa sa akin ng kapatid ko, Diyos ko, kahit natuyo na, patuloy ka pa rin kumakain. Hindi ko alam kung bakit, siguro ganon talaga. Kapag ang isang bagay ay paborito mo, ito ay tulad ng pag-ibig. Kahit nilalamig ka na, gusto mo pa rin. Dahil paborito mo ito, dahil mahal mo ito. Ganyan talaga ang right Korean fried chicken. O paano na naman ang tawag dito sa Korea? Saglit, nasaan ang aking kopya, inilapit mo sa akin? O dakgangjeong kahit malamig. Gusto mo pa rin kasi mahal mo. Dapat ganyan talaga. So ayan na si dakgangjeong. Nagsusumikap akong gawin iyon. Sa aming pamilya ako lang ang may paborito dito. Kakainin sana nila pero sasabihin nila pinirito. Pritong kumakain ka na naman ng pritong pagkain. Pero bakit hindi masarap, diba? Sigurado akong papayag ka. At pagkatapos ay gumawa tayo ng isa pang lasa na ang soy garlic. Hay nako, saglit lang ilalagay ko para magselos ka. At simulan mo na itong gawin ngayon. So these are for our soy garlic. My station is very messy na. Para sa soy garlic iluluto ko din dito, okay. Dito lang din. Maglagay ka lang ng mantikilya. Lalagyan ko pa ng butter. Bawang.
Magdadagdag din ako ng bawang. Ginamit ko rin ito sa paghahalo para ma-inspire ka sa hindi pagtatambak ng mga kagamitang lalaban. Kasi at the end of the day, baka ikaw pa ang maghuhugas ng mga gamit mo. Bawang hindi bawang bagaman, ito ay toyo sa halip. Ginger grated luya. Itim na paminta. At naglagay ka rin ng pulot. Kaya hayan pakuluan mo muna saglit. Para maging makapal ito sandali. At pagkatapos ay ilagay mo ang lahat ng iyong manok. Ayan ay tama, ihagis ito. Itatapon mo itong bukas na apoy. O hayaang bukas ang apoy hanggang sa matuyo. Para masigurado na hawak nito. Dapat itong humawak ng mahigpit kaya doon ito nahulog. Tikim ako ng pisang. Oh my God, ang sarap! Kaya't narito ito ng tama. Lingga. Langis ng lingga. Patayin ang apoy at lagyan natin ng plato. Ano ang masasabi mo pagkatapos? Siyempre kapag kinain mo ito pwede sa kimchi o kanin. Pero ako lang mag-isa, magiging masaya na talaga ako. At pagkatapos ay mas maraming lingga. Ito rin. May tama, di ba? Tikman natin. Kaya ngayon ang paborito kong bahagi at ito ang paborito ko. Masarap. Personally, mas gusto ko itong isang sili. Kaya ayon nahulog na. Sobrang sarap. At perpekto ang texture. Nandoon ang langgit mo't kahit basang-basa ng sauce.
At matitikman mo talaga ang laman ng manok dahil sa mga panampla na nilagay namin, may lemon juice, asin, paminta, toyo. Napakasarap at nakakagulat. Kahit chicken breast ang gamit natin kasi sa Korea, chicken thigh fillet talaga ang gamit nila. Ito ay basa-basa pa at ang breading ay hindi napakalaki. Actually with this mas marami ang breading kaysa sa manok pero masarap pa rin. Ito ang ulam na sasabihin mong ito lang ang sauce na nagpapasarap, no it's not. Ito ang ulam na may perpektong pagsasama ng manok at sarsa. Kung saan kung magsama-sama, oh my God, nakakamangha. Baka sabihin mong snob ko pa ito ng isang beses. Oh my, wag ka nang maghintay pa. Nagawa mo na. Kahit wala ka pang visa pagpunta sa Korea. Katulad ko na ang visa sa Korea ay expired na. Maaari ka pa rin bumalik doon. Sa pamamagitan nitong napakasarap na Korean-style fried chicken.